Alam mo ba na ang pagtaas ng mga antas ng glucose sa dugo ay maaaring magdulot ng pinsala sa iyong kalusugan, makakaapekto sa iyong mga mata, bato at nerbiyos, at lubhang tumataas ang iyong panganib ng mga malubhang sakit sa cardiovascular, tulad ng acute myocardial infarction at stroke? Ang diabetes, sa kasamaang palad, ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa Amerika, na responsable para sa higit sa 284,000 pagkamatay noong 2022. Kumusta sa lahat? Ako si Hana, at narito ako ngayon para magbahagi ng isang bagay na magpapasigla sa iyong interes at magpapahusay sa iyong kalidad ng buhay, Glucocalm. Ngunit bago tayo sumabak sa paglalakbay na iyon, hayaan mo akong pukawin ang iyong pagkamausisa sa isang malakas na tanong. Sino ang ayaw ng isang maaasahan, epektibong solusyon sa kanilang mga alalahanin sa diabetes? Tama ang narinig mo. Glucocalm ay ang sagot na hinahanap mo, at narito ako upang patunayan ang hindi kapani-paniwalang bisa nito. Bilang isang diabetic warrior sa loob ng 8 taon, naranasan ko mismo ang mga pang-araw-araw na hamon at limitasyon na ipinataw ng kondisyon. Ngunit nagbago ang lahat nang matuklasan ko ang Glucocalm, isang tunay na elixir na nagdala ng glycemic stability at kalayaan mula sa hindi mabilang na mga nakakapinsalang gamot. Ngayon, hayaan mo akong ibahagi sa iyo ang isang mahalagang sikreto. Ang susi sa isang buhay na walang limitasyon ay abot kamay mo, at ang Glucocalm ang gateway sa pagbabagong ito. Ngunit mag-ingat, mayroon akong babala, huwag mahulog sa bitag ng mga maling pangako. Ang opisyal na website lamang ang nag-aalok ng garantiya ng kalidad at pagiging epektibo ng tunay na Glucocalm. At tandaan, huwag magtiwala sa mga maling ulat mula sa mga taong hindi pa talaga nakagamit ng produkto. Pagkatapos panoorin ang video na ito, magiging isang hakbang ka na papalapit sa isang buhay na malaya sa tanikala ng diabetes. Huwag mag-aksaya ng oras, mag-click sa link sa ibaba at tuklasin kung paano mababago ng Glucocalm ang iyong kwento para sa mas mahusay. Tandaan, bumili lamang kung nakatuon ka sa pagbabago ng iyong kalusugan. Ito ang oras upang kontrolin. Huwag mag-alinlangan, huwag maghintay pa. Hayaan ang iyong sarili na maranasan ang pagbabagong maibibigay ng Glucocalm.